Yo! Hello sa inyong lahat mga bossing. Meron naman tayong gagawin ngayon na Mitsubishi Adventure na ang problema nito is hard starting. Bago na yung kanyang battery, two weeks old pa yata to, tapos nilinis na rin yung kanyang starter at ground pero ganun pa rin, nagkiklik pa rin yata. So ngayong araw papakita ko sa inyo kung ano makikita natin dito at kung paano natin to troubleshoot. Tara!
Ah, ganun. May pitik.
Wire. Baka kako mayroon pang dapat palitan.
Ikaw mag-start nga, boss.
Yeah.
twelve point three. Okay. Up. Nagsi six volts yung battery mo eh. Nagsi six volts yung battery. Nagda-drop. Palitan muna natin ng isang battery. Subukan muna natin. Baka meron. Hiramin muna natin yung sa kabila. Bago nang linis yung starter mo eh.
Ganun ba yun?
Oo.
Kasi murahin lang itong battery nito eh.
Oh, nagsi six volts eh. Tingnan natin kasi nalinis mo na yung battery, ay yung starter, di ba?
Oo. Hmm.
Tapos yung ground niya, tiningnan na rin yung ground sa ilalim.
Oo, nilinis yan.
Pati ito, nalinis na rin to.
Oo. Kasi sabi niya, nag-iinit daw.
Oh, pag nag-iinit talaga, ganun yun, yung ground.
Hmm. Pero umandar siya nung bagong linis yan. Tapos ngayon, parang kung ano naman.
Okay, battery muna tayo, hiram muna tayo.
Oo.
Walang hangin.
Matagal kung pumasok mo tayo.
Mas libi. Hindi ka. Okay na. Battery.
Patay!
Patay.
Start!
Start. Nadiskarga yung baterya.
Patay! Start! Patay! Na natin charging. Ayan, ten.
Kumakarga ba?
Hindi.
Ha?
Hindi. Bagal. Hindi, meron.
Ay, outer. Ha?
Sige nga. Mabagal.
Kumakarga.
Kumakarga pero mabagal yung response niya.
Ano gagawin? Yan.
Isa pa, taga, tagalan mo ng konti. Di na maiinit agad yan eh.
Sige, sige, patagalan mo.
Kumakarga, kaya lang bagal niya.
Baka kaya naman yan, palitan.
Hmm? Makarga oh.
Ha?
Kumakarga. Kaya lang matagal lang.
Makarga naman.
Oh, fourteen pa nga oh.
Ah, pwede na.
Hmm.
Lilipat na yung baterya.
Ilaw.
Ilaw.
Yan maganda, fourteen.
Pero okay pa ang karga, okay. Okay.
Okay, mabagal lang yung pag-react niya. Baka marumi yung carbon brass niyan.
Ano gagawin? Linisin?
Linis lang siguro yan.
Okay.
Okay, good to.
Patay.
Okay, bali binuksan na natin yung alternator. Pinalitan natin to ng carbon brass kasi manipis na rin pala. Bali napansin na kasi natin dun sa reading niya ay mabagal yung pag-akyat ng charging niya. So ayan, bago na yung kanyang carbon brass at nilinisan na rin natin yan. Let's go!
Pakitapak ka ng preno kung malambot. Teka. Sige, start. O, thirteen agad, fourteen. Mabilis. Mabilis na umangat. Ano mo na lang, ilaw, pakiilaw. Hazard, yung aircon mo. May, ay, wala ba itong aircon pa? Ah, sige. Hazard na lang. Yun, good. Patay ilaw. Patay makina. Okay, start. nine. nine volts. Okay.
Ayan mga boss, nakita naman natin na okay yung kanyang charging at okay yung kanyang voltage drop during starting.
Okay na.
Tapos yung kanyang battery ay kailangan ipa-recharge para malaman natin kung okay pa ba to o hindi na. Tapos ito, sinilip ko dito yung kanyang alternator kung may tagas kasi binaklas ko rin yan at pinalitan ko siya ng uh, carbon brass. So yun lang mga bossing, sana meron tayong konti natutunan sa video natin. Maraming maraming salamat po.